Ay, biglang patak sa'yo, Tita.
Wala iya.
Maganda alagaan. Talagang ano.
Sawa.
Asawa. Maliit pa naman.
Ba, ano? Tingin-tingin pa ako.
Ano yung ulo? Kala ko.
Natingin. Yun.
Nasanggap eh.
Uy! Pumatak, pumatak!
Yun na, yun na. Hawakan mo to.
Babae din. Babae din.
Ano na naman babae?
Ada. Sakit nun. Ah!
Na ano, nalaban oh.
Kita mo, labok ang bunganga pagka yan ay gusto lumaban.
Yung kahapon ay ano.
Kaya kahapon ay hindi.
Namatay, namatay yung kanila. Ang laki, ang laki nung nakuha niya doon sa may chikuhan.
Malaki yung isang araw na kuha nyo, ano?
Ah,
Malaki yung isang araw na kuha nyo. Maliit lang naman yan.
Malaki yun.
Kagat eh. Oh, may hina.
Ang sadya naihiyan pagka ano.
Wala na.
Sa banyo meron din nakuha no isang araw.
Hindi nakakagat yan.
Tinapon.
Tawag mo lang sa akin.